So yun mga boss, kayo ba'y gustong magtipid sa pagpapalitada pero matibay? At gusto nyo rin ba na maiwasan yung mga crack or mga bitak sa inyong palitada? Pwes panoodin nyo ang video na to para sa inyo to mga boss. Ito ang ginagamit namin mga boss sa aming pagpapalitada. Gumagamit kami ng Tibay Mix Super Palitada. Inihahalo lamang ito dun sa ating buhangin at semento every one mixing or kada isang halo, isang supot ng semento ay isang palitada mix yung ilalagay natin na Tibay Mix. Ang kagandahan kasi mga boss, imagine niyo sa regular na mixing natin or sa paghahalo is meron tayong isang semento, tatlong buhangin. So kapag gumamit tayo ng Tibay Mix na ito, ay pwede tayong maghalo ng 1:4 hanggang 1:5 or 4 hanggang 5 buhangin. So imagine niyo 1:5 ang laki ng matitipid natin pagdating sa semento. So pwede tayong makatipid ng almost 150 pesos every time na gagamit tayo ng Tibay Mix. So imagine niyo 150 pesos kada isang timpla ng halo. Itong Tibay Mix natin ay 60 pesos. Ngayon, may masisave ka pa rin na 90 pesos kada isang halo. So kung marami kang kailangan na palitadahan, marami kang kailangan na semento, buhangin, mas malaki yung matitipid natin paggamit ng ating Tibay Mix. Hindi lang yan, bukod sa nakatipid ka na, eh nagkaroon ka pa ng matibay na palitada. Dahil nga itong palitada Tibay Mix na to ay ginawa para maiwasan yung mga bitak-bitak, yung mga cracks natin at mas mapatibay yung ating palitada. Itong Tibay Mix na to, once na hinalo natin dito sa ating buhangin at semento, ay pwede tayong makakuha ng 3,800 PSI. Imagine nyo mga bossing kung gaano katibay, gaano kataas yon na hindi natin makukuha basta-basta sa ordinary mixing lang ng buhangin at semento. So kaya naman anong hinihintay nyo mga boss, gumamit na kayo ng ating Tibay Mix Super Palitada. Okay? So mabibigyan talaga kayo nito ng quality na trabaho. So bali yung Tibay Mix natin mga bossing, kapag ganitong nahalo na, ibubudbud natin yan sa tubig. Okay? So para mahalo sa lahat ng parte. Kita nyo sa Tibay Mix Super Palitada, yung mga plastering natin, kita nyo naman mga bossing, hindi siya nagka-crack. So yan yung kagandahan ng Tibay Mix natin. So kita nyo yung wall natin, walang mga bitak.
Yan, so hindi siya nagka-crack. Yan, kita nyo, wala siyang mga crack, wala siyang hairlines. Pinakamaganda, mga boss, hairlines. Kalimitan nakikita natin sa mga plastering hairlines, pero kita nyo, walang hairlines. And then, i-update ko ulit kayo within 28 days ng curing days ng ating palitada if may lalabas siya na mga cracks.